guys But villain <laughs> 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 meanwhile) <laughs> Ito lang ako wala. Ito nah, lang kahit malikot. Di malikot niya. Pag ano. Ditch. Tawin na. Okay, kunin nyo na. Yan yung mga gamit, pre. Ganda dito, payapa. Kamintong may anak na QR code. Tingnan nyo yan. Lidj. Lidj Pablo. Ito yung spot namin, guys. Ito kami magtatayo ng tent. Ayan, tarapal. Ayan, naglalaro ka. Set up ang mga boys.

Ito yung galing na doon. Pratatat na ba yung manhok? Oo oh, pare, tatatat oh, na ba yung manhok. Oo, haika, haika. Oo. Oh. Uh, tagay mo na. Tagay okay, mo muna. Tagay mo na, Vic. Sayo yan. Sayo, Sayo yan pare. Sayo Clark. Bago ka mag gano'n, John. Ang aming tapolots. <laughs> Tiyempo. Oh. Tuyo.

to stay so tell me what you want tell me how you want it tell me all the reasons that you're running away i don't think you're here to stay no i don't think you're here to stay no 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 I just wanna be You feel the same, but I don't believe the word you say trip? on trip? Ano yun? Okay, okay, okay. Big, tawag ka ng mga ating fans. malit na eh. Igbanyagin siya sa kanila. Uy! Ang bago dito. Drag sa dyan. Finger heart. Finger heart. Finger heart. ka. <laughs> One eternity later. Kain na na mga boy. Ang aming ulam ay, hindi kumuha na lang. A few moments later. Pagkakatapos po namin kumain. Nagpapatabon. O game okay, pre, tabo na mga Clarks. Daling ah, eh. parang siya naman. Ito wala ba doy? Ang lago. Ang lamang yung buhangin. Ano maburak. Ito yung di eh <laughs>

She's the Meanwhile, kaki Haha. Haha. Meanwhile Kaki, Haha. Kaki Haha. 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 Ay, kagwa Haha.

<laughs> Mitek, <My> take... <coughs> <coughs> pre. pre. up <coughs> <laughs> up. Uh, uh, uh. uh. <laughs> Gagi primitive.

Ho ho! Huli, ka. Huli, ka <laughs> eh, huli! Huli ka, doy! Pagkasya mo mga, kahit maputo lang kamay. Kamay ko yun! Huli! Kago ka! Doy, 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 doy! Oh, ito, doy, buhay to! Tawang mo gubo ka! Patay na, papatay naman yun. Wala, patay din, pre! Pare! Hmm. Ay! <laughs> ayun! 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 <laughs>

huli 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 ito do you? do you? ito nga prito natin bukas Clark <laughs> tatlo-lutang eh. okay, <laughs> ito buhay pray na mo yun na ngayon pre yung kay Clark pre wagaming ngayon pre promise pre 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 Tumis natin sa only light. boy. Ay, buta kita, babe. Ko, na tutunan Huwag kayo maingay, pre. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay, patay. ah. Asa yan, lalaki, oh. Patay. Buhay yan, pare. Nagpapatay patayan lang yan. Oh, pare, boy. Tanggal ang isang... Tanggal sa galang may. Sige, <laughs> <Okay. laughs> <Okay. laughs> lululuring ko na. Ano? Ah. Ang ina mo ah. Pasok nung pasok dyan. Eh, gagawa. Huli ah. Hindi, pinapakan eh. Nakuha, nakuha. Patay parang. <laughs> Ang laki lang eh. Ang laki nito. Lutang eh. Huli ah. Tililin na kinukuha niya. Ayun mo ba? Huwag tak tak Atak, atak, atak rag! Atak, atak rag! Sinumpa ka niya! Ang gaging natalumpa! Uy! Pakapara eh! Ano? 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 Kaya lumaki sa akin! Ay! tak talaga! tak mo? <laughs> Kumuha <yung> steak pre! <laughs> yung ko doon! <laughs> uh Walang maliit <laughs>

Ulul. Lagi, <laughs> laki, laki. Laki pare. Lagi, may ano. Lagi, masipit ko Oge, okay, patuloy mo. mo pre, mas malaki pa dyan yung nakita ko, pre. Uy, <laughs> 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 <Nanakawa> ni Borlong. <laughs> Ate na. <laughs> o, oh, putang ina nyo eh. Mas malaki yung kanina dun eh. Asan? Ay, yung pagporsigihan lagi. Mga buhay, di buhay nyo. <laughs> <laughs>

ito, Clark, oh. Kampre. Hindi. <laughs> Tarantado ka. Sige, kurutin mo ko. Kurutin mo ko, di bisa mo. Ang sakit. <laughs> ay, ay, mo lang, sakit. Ito ba, Zoy? Ang ina, mga crablets. Maliit, pare. Ay, lumusot lang, lumusot, Clark. Ay, huwag mong video, pre. Uli. Ang ina mo ka. Laki, <laughs> gago ka. Nung nag-lag. Ang ina mo ka. pare, huwag ka ta tayo. Na. <laughs> <laughs> Takbo yun. Takbo aso eh. <laughs> tama na. Dito na ang ang aming croplets hunting. May tama ang mga nauli natin doy. Ayan na, panluto bukas. One eternity later. Pag ka ko kaya, tutulog na tayo sa grillin. Ayan guys, umuwi na kami one. Kasi yung mulan. Dito na rin na na namin tatapos yung video. Ano nga kung sa chinelas? Yung Daming nawala. Bye guys. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay.